What's up mga Lods? What's up mga Karils? Sa magandang umaga po sa inyong lahat. Magkakape po tayo. Ito, yan. Ay, at ito nga pa mga Lods, oh. Alam niyo ba tong klaseng pagkain na to, oh? Ayan, oh. Di ba? Sa mga nakakakilala nito, di ba? Sobrang sarap nito. Tawag dito sa amin ay lato. Ayan guys, oh. Oh. Simpleng kapagkain lang to. Seafoods. Ayan, oh. Lato. Ang sarap dito guys. Sausaw nyo lang sa suka. Suka, syempre, kung gusto nyo pampasarapin, pwede nyo siyang lagyan ng sibuyas, kamatis. Ang pwede rin gawin yung ensalada. Pero sa amin kasi, hugasan lang yan, tapos sausaw sa suka. So, sobrang sarap na. Di ba? Lato. Mm. Ano rin to, Lods? Gamot din to sa mga ano, may mga goiter. Ito gamot. Hindi, hindi naman sabing gamot, pero parang ano lang din sa may mga goiter. Mga seafoods, lamang hala, yung mga lamang dagat. Ano. Lato, lato. Tawag sa amin, lato. Sobrang sarap nito.